Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ako si hashtag wokwithLan at ngayon dadalhin ko kayo sa gitna ng isang kwento na puno ng tensyon, intriga at oo nga, pulitika, Abra, ang lalawigang kilala sa kagandahan ng kalikasan. Pero ngayon ay nasa mata ng bagyo ng eleksyon. Comelec Control ba ang sagot o kaya ba ng lokal na pamunuan na panatilihin ang kapayapaan? Handa na ba kayo? Tara, simulan natin ito. Huwag kalimutan mag-subscribe ha at i-hit ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng katotohanan. Abra, isang lalawigan sa Cordillera na may mayamang kasaysayan pero hindi rin maikakaila ang reputasyon nito pagdating sa mainit na pulitika. Mula sa mga dating kwento ng karahasan hanggang sa mga modernong hamon ng eleksyon, bakit ba laging nasa balita ang Abra tuwing darating ang botohan? Ngayong April seventeen, twenty twenty-five at mainit ang usapan, ilalagay ba ang Abra sa ilalim ng Comelec Control? Pero teka, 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 ano nga bang ibig sabihin nito? Ang Comelec Control ay isang hakbang kung saan ang Commission on Elections ang direktang magmamanage ng seguridad sa isang lugar dahil sa matinding karahasan o banta sa eleksyon. Sa ngayon, dalawang bayan sa Maguindanao, Datu Odin Sinsuat at Buluan ang nasa ganitong sitwasyon. Pero Abra, hindi pa. Ayon kay Brigadier General David Peredo, Director ng Police Regional Office Cordillera, umaasa silang hindi nakakailanganin ito. Pero ang tanong, kaya ba ng lokal na pamunuan? Ayon sa ulat, anim na munisipyo sa Abra ang nasa yellow category ng election hotspot. Anong ibig sabihin nito? Ang mga lugar na ito ay may kasaysayan ng political unrest, mainit ang labanan, matindi ang kompetisyon. Tatlo naman ang nasa orange category na mas delikado dahil sa presensya ng mga armadong grupo. Pero narito ang magandang balita. Sa nakalipas na pitong araw, walang naitalang shooting incident sa Abra. Salamat, sabi ni General Peredo sa mga interbensyon ng pulis. Pero huwag tayong magmalaki agad. Ang Provincial Joint Security Control Center o P J S C C ay inatasan na magsumite ng regular na ulat sa Comelec. Ang mga ulat na ito ang magdidikta kung kailangan na bang kontrolin ng Comelec ang sitwasyon. At narito ang kagandahan ng demokrasya natin. Ang kapangyarihan ay nasa impormasyon. Pero teka, bakit nga ba natin kailangan bantayan ang Abra? Ano ang nagpapainit sa pulitika dito?
Kung may politika, may drama. At sa Abra, ang mga pangunahing tauhan ay hindi basta-basta. Sa isang panig, mayroon tayong Asenso Political Group na pinamumunuan ni, da, ni na Gobernador Dominic Valera at Vice Governor Joy Valera Bernos. Ay, talaga. Sila ang nangungunang tumutulak na ilagay ang Abra sa Comelec Control. Bakit? Dahil sa mga insidente ng pamamaril na nangyayari kahit may election ban. Election gun ban. Sa kabilang banda, may grupo rin ng, ng, ng mga concerned citizen, kabilang na si Bishop Leopoldo Jaucian, na sumusuporta rin sa ideya ng Comelec Control. Pero anong sinasabi ng mga lokal na pulis? Uh, excuse me po, ayon kay General Peredo, hindi pa naman alarming ang sitwasyon. Sabi niya, challenging at concerning lang daw, pero mga kaibigan, kapag ang obispo at ang gobernador ay nagkaisa para sa isang hakbang, hindi ba't mas malalim na dahilan ito? At narito ang twist ha, ang Comelec Control ay hindi lang tungkol sa seguridad. Ito rin ay tungkol sa persepsyon. Kung ilalagay ang Abra sa Comelec Control, baka magkaroon ng stigma na hindi kayang pamahalaan ng lokal na pamunuan ang kanilang lugar. Pero kung hindi naman ito gagawin at may mangyayaring gulo, sino ang sisisihin? Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung gusto ninyong malaman ang sagot. Ayan. Excuse me po, ah. Ayan, medyo tinismon, ha. Mainit po. Okay, actually, nasa Abra po ako ngayon. <laughs> Para mas maunawaan natin ang sitwasyon, balikan natin ang kasaysayan. Ang Abra ay matagal nang kilala sa matinding political rivalries, mula sa mga clan wars hanggang sa mga insidente ng karahasan tuwing eleksyon. Parang pelikula ang kwento ng lalawigang ito, pero hindi ito script ng Hollywood. Totoong buhay ito. Totoong dugo ang dumanak. Noong mga nakaraang eleksyon, naitala ang Abra bilang isa sa mga pinakamainit na hotspot sa Cordillera. Ngayon, ngayon bagaman, bagamat wala pang malaking insidente sa twenty twenty-five elections, ang presensya ng mga armadong grupo at mga at ang kasaysayan ng karahasan ay sapat na para maging alerto ang Comelec. Pero narito ang tanong ko sa inyo, paano natin malalaman kung kailan dapat mag-intervene ang Comelec at kailan dapat hayaan ng lokal na pamunuan na pamunuan ang umayos sa gulo? Ang sagot ay nasa data. Ang P J S C C ang susi rito. Ang kanilang mga ulat ay magbibigay ng malinaw na larawan kung gaano ka-delicate ang sitwasyon. Pero bilang isang mamamayan, hindi ba't karapatan natin na malaman kung ano ang mga ulat na ito? Kaya naman, mga kaibigan, kailangan natin maging mapanuri. Kung gusto ninyong mas malalim na talakayan, i-comment ang inyong opinion sa baba at mag-subscribe na rin. Ngayon, Ilagay natin ito sa malaking konteksto, ha? Ang sitwasyon sa Abra ay hindi lang tungkol sa Abra. Ito ay tungkol sa kalusugan ng demokrasya natin. Kapag ang isang lalawigan ay kailangan kontrolin ng Comelec, ano sinasabi nito tungkol sa kakayahan ng ating institusyon na panatilihin ang kapayapaan? At higit sa lahat, anong sinasabi nito tungkol sa atin bilang mga botante? Ang Comelec Control ay isang double-edged sword. Sa isang banda, ito ay magbibigay ng seguridad. Sa kabilang banda, ito ay maaaring magdulot ng takot at kawalan ng tiwala sa lokal na pamunuan. Pero narito ang aking pananaw. Ang tunay na solusyon ay hindi lang sa pulisiya, sa puli- pulisya o sa Comelec. Nasa atin ito. Sa mga mamamayan na bumoboto ng may katalinuhan, na nangangampanya ng may dangal at, ng, at na tumutuligsa sa karahasan. Kaya naman, habang inaantay natin ang desisyon ng Comelec, ang hamon ko sa inyo, maging aktibo, alamin ang katotohanan, suportahan ang mga lider na tunay na nagtataguyod ng kapayapaan, at higit sa lahat, huwag hayaan ng politika magdidikta ng kinabukasan natin. Mga kaibigan, salamat sa inyong mga panahon ngayon. Ang kwento ng Abra ay hindi pa tapos at kami rito ay patuloy na magbabantay para sa inyo. Pero bago tayo magpaalam, isang huling paalala, ang kapangyarihan ng demokrasya ay nasa kamay natin. Kaya naman, huwag kalimutang mag-subscribe, i-share ang video na ito at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na ulat. Kung may opinion kayo tungkol sa Abra o Comelec o sa Comelec Control, i-comment sa baba. Gusto ko rin malaman ang inyong saloobin. Ako si hashtag WokwithLan at ito ang inyong linya ng katotohanan. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Ingat kayo at maging mapanuri lagi.